Dito tayo sa kanto ng Del Fierro Cell to. So approaching tayo doon sa Plaza del Fierro kung saan at kukuha tayo ng pinakabagong update doon mga kababayan. So update ko kayo pagdating ko doon. Ito yung Del Fierro Street, no, kung saan at pupuntahan natin yung controversial na plaza, no, na ginawang parang sabungan sabi ni Yorme. So samahan niyo kami at pupuntahan natin ngayon, kukuha tayo ng bagong update, no. So ito po yung lugar kung saan at ito ay historical din tong ito, kaya naging kontrobersya dahil siyempre itong plaza na ito ay historical to, no. Makasaysayan tong plaza na ito na ginawang gumawa ng barangay hall doon, no, na parang sabungan. So update ko kayo pag dating natin doon. So ito na, no? Approaching na tayo at ito yung kontrobersya na barangay na ginawang parang sabungan ng tawag nila dito. So yan po, no? At approaching tayo dito para makakuha tayo ng bagong update mga kababayan. So pagmasdan po ninyo, no? Yan. So maraming tao sa loob, no? Mga tanging ano lang dito, dati daw ay walang ito, walang bakod, no? Ngayon meron ng bakod. Ayan. Vicente del Fierro, no? Yan. 1903 to 1960, no? So ito yung logo niya mga kababayan, no? So ikutin natin, no, itong controversial na ito na barangay. Ayan. So maraming mga estudyante. So nakalagay dito Congressman Roland Valeriano, no? So ito yung ang naging kontrobersya. Nandito na tayo sa Plaza del Fierro, no? At ito yung entrance. So papasok tayo dito sa entrance. Ito yung inabot natin, maraming mga kabataan, mga estudyante. So ginawa nilang ito, no? Ginagawa nilang practicean, no? Marami silang dito nagpa-practice. So ito yung bubong niya, nakikita po ninyo. Talagang mukhang ano nga talaga, no? Nakikita po ninyo sa taas, mukhang sabungan nga talaga, no? So Yan, so ito yung hagdanan naman, no, paakyat na ito, no, paakyat na itong hagdanan na ito. So ito yung mga nakasulat dito, no, ito. Yan, so Congressman Valeriano, no, yan, Roland Valeriano. So yan yung nakalagay dito, no. So muntik nga daw maging Plaza Valeriano ito, sabi ni Yorme. Ito naman yung mga ano niya, Plaza del Fierro, no? Chairman Pinky D. Santos, Barangay 168, no? Yan po, nakikita po ninyo, ano. So, ito na yung hagdanan, no? Papasok, no? Yan, paakyat, yan. So, paakyat na po yan. Meron pang nakalagay dito, paala-ala, mga kababayan, no, nakalagay dyan. So, hindi ko na rin mababasa, no? So, sa mga nakakabasa, no? At maliit kasi yung sulat. So, yan po, no? At ito sa baba, no? Ito yung mga kabataan. Ito naman yung itaas, nakikita po ninyo. So, parang sabungan nga talaga yung itsura, no? So, parang nabastos nga itong plaza na ito. Makasaysayang plaza. Ito yung ano, nandiyan pa yung rebulto ni Vicente del Fierro, no? Ayan, oh, ayan yung rebulto niya, mga kababayan. Ayan, no? So patuloy po tayong nag-observe. So ayan lang ang nakikita natin sa loob, no? Gumagala-gala tayo dito. Itong mga kabataan na ito, mga estudyante na nagpo-practice, no? So labas tayo, no? Labas tayo para ikutin natin dito sa labas kung ano nga makikita natin. So ito naman yung mga ano, labas niya, mga. So ito, no, dumating na tayo dito sa controversial na ano na ito, barangay, no. So nakikita po ninyo, nakakulong siya ng bakod, no. So nakakulong siya ng bakod at meron tayong naabutan ng mga estudyante dito. So pa-practice, no. So ito, Congressman Roland Valeriano nga, no, yung nakalagay dito, no. At ito yung nasasakupan ng District 2, mga kababayan. At umiikot tayo dito sa lugar na ito. Kung saan at ito na nga, no? Ito yung ano na ito, nakikita po ninyo yung ano na yan, Rebulto del Fierro. Hi. Ayan, so Ayan, so papaikot tayo, no? So nakalagay dito, exercise equipment for senior, no? So Project Congressman Roland Barellano. So ito po yung project na ito, no? So naging kontrobersya itong project nito dahil sa nandito sa gitna kung saan at ito yung plaza na ito ay makasaysayan to, no? Historical tong plaza na ito at nagiging parang sabungan siya, no? Doon siya naging kontrobersya, no? Dahil dapat daw ay narespeto, no? Nagiging ano itong lugar na ito, no? Kasi nga makasaysayan tong lugar na ito, dapat hindi nalapastangan mga kababayan. So yan yung ito yung bagong ano natin, vlog natin dito sa lugar na ito kung saan at talagang pinasyalan natin tong lugar na ito, no, para hindi tayo magiging kwento na lang, no. Ito yung mga lugar na nakakasakop dito, no. Nakikita po ninyo nakapalibot yan. Yan. So yan, at nikutan natin, no. Nikutan natin tong ano na ito. Kukuha tayo ng paikot dito. Yan. So balik ulit tayo dito. Si Vicente L. Del Fierro pala, no. Yan. So yan. So nakalagay dito, tinaguriang Del Fierro isang haligi at tagapagtanggol ng kalayaan ng pamamahayag sa Pilipinas, no? Yan, nakalagay diyan, no? Ipinanganak noong Disyembre 15, 1903 sa Castillejos, Zambales, no? Naninirahan ng 30 taon sa Gagalangin, Tondo, no? Kaya nga pala dito siya inilagay, no? Ayan po, no? Vicente del Fierro, no? Ayan, so Plaza de Vicente del Fierro po ito, no? Kaya naging mainit at naging kontrobersya itong building na ito dahil nga sa makasaysayan tong lugar na ito, no, na ginawang parang sabungan. So ito, no, maaaring ito ay nanganganib, no, na mapahilira sa mga nililinis na mga bangkita, mga kababayan. Although hindi naman ito bangkita, pero nasa plaza po ito, no? Plaza na pinatayuan ng building, no? Ang masakit pa dito, eh, ginawang parang sabungan. Ayan po.
Ito, kuha na na. Ito yung ito tayo, palabas, no? Ito yung street ng Del Fierro. Ayan, so dali rin parang hanapin, no? Itong lugar na ito. Ayan. So kaya naman naging kontrobersya ito dahil plaza, mga kababayan. So hindi siya bangketa, no, kundi plaza, no. So makasaysayan na plaza ito, no? At dapat, no, ay hindi ginawang barangay sa itaas, no? At nandoon na tayo, pwedeng pagandahin, pero hindi parang gagawin parang ano sa itaas, parang sabungan. So yan yung ano concern ng ating mga kababayan, no, na ano dito, no, mga nakakita ng lugar na ito, no, ay ano daw, no, barangay hall, no, o plaza na nagiging parang sabungan, no. Ayan po yung tawag nila dito, mga kababayan. So yan, no, so kayo na pong bahala maghusga at ito yung update natin dito sa lugar na ito kung saan at maaaring ito ay mapabilang sa hiliran ng lilinisin ni Yorme, mga kababayan. So ayan po, mga kababayan, magandang umaga po. Maraming salamat.